Magandang araw sa inyong lahat mga kababayan. Ngayon ay isi-share ko naman sa inyo yung aking tanim na kamatis dito sa napakaliit lamang na paso. So ito yung pasong pinagtaniman natin. At ito naman yung puno nitong kamatis. Ayan o. Ayan mga kababayan, mayroon na rin itong mga bunga. Ito yung unang bunga, napakalaki na. Ayan o. Tapos may mga sumunod pa. Pero mga kababayan, napakarami ng bunga nito. Kaya lang, ang ginawa ko, katulad nito, tinanggal ko yung iba para lumaki siya. Inaalis ko yung iba, bali nagtira lang ako ng 7 bunga. Dito isa, yan, isang kabilang sanga, nagtira ako ng isa. Tapos dito 6. Ayan o. Tinanggal ko kasi yung iba dahil yung purpose ko noon or purpose ko dito sa si kamatis na to, lumaki yung bunga. Dahil napakaliit nga yung pasong pinagtaniman natin, baka hindi kayanin. Kakaunti yung lupa. Ayan yung paso natin oh. Yung lupa niya halos dito lang oh, kalahati lang. Ang ginawa ko na lang, nilagyan ko lang ng mga compost material o mga nabubulok na mga tira-tirang gulay katulad nito. Kalamansi nilagay ko dito. Tapos kung makikita nyo kabayan, mayroon din mga shell ng itlog. Pero wag nyo ilalagay yung mga shell ng itlog na sariwa pa o bagong gamit nyo. Kailangan i-compost nyo rin yung mga shell para hindi siya lamgamin. Tapos kung sariwa pa yung itlog, hindi rin siya magiging effective. Kailangan i-compost nyo rin ng medyo matagal-tagal. So yan mga kabayan, nilapit ko. Yan. Sari-sari mga basura nito mga kabayan, yung mga nabubulok na mga tira-tira sa kusina. So napakaliit lang ng ating tanim na kamatis, yan oh. Pero may 7 bunga na siya. Pwede naman marami, kaya lang hindi siya masyadong lalaki katulad nito mga kabayan oh. Dahil maliit nga yung paso na pinagtaniman natin, tapos maliit pa yung katawan nitong kamatis. Kung gusto nyo naman marami, pwede naman. Kaya lang hindi nyo makukuha yung tamang sukat o laki ng kamatis. So yan mga kabayan, nagtira ako ng 2. Dito sa taas nagtira naman ako ng isa. Doon sa kabila 2. So simple lang yung pagtatanim ng mga halaman tulad nitong kamatis. Basta alagaan nyo lang, lagyan nyo lang ng mga pangpataba dito sa pasong pinagtaniman ninyo. Tapos may ibibigay pa ako sa inyong paraan o tips. Ang gagawin nyo, huwag nyong ididikit yung mga nilagay nyong mga nabubulok na material dito sa katawan nitong kamatis. Dahil may tendency kasi na pag nabulok na to, katulad nito, idinikit natin dito, pag nabulok na, mahawa yung katawan nitong kamatis and then mamamatay siya. Kaya ang gagawin nyo, medyo dito nyo sa gilid ilalagay yung mga hindi pa nabubulok. Pero yung mga tuyo na katulad nito, yan, ito, pwede nyo lang ilagay dito sa malapit. Pero pag mga ganito, mga sariwa pa mga kabayan, huwag nyo ididikit dito. Dahil pag nabulok to, posibleng madamay itong katawan nitong kamatis. O kahit anong halaman, lalong-lalo na yung sili. Tapos, huwag nyo rin kakalimutan diligan araw-araw. So ayan mga kababayan, maraming maraming salamat sa inyo. At bago tayo magpaalam, banggitin muna natin yung kasabihan ng mga Bicolano. Huwag kalimutang mag-like, huwag kalimutang mag-share, at higit sa lahat, huwag na huwag kalimutang mag-subscribe.